Maraming palakpak! Arnel Corollo!
Hello po. Grabe. Ayun. Ayan, grabe, ang dami. Alam mo pala dito, ano? Thank you so much po sa napakaganda nating host, di ba? Thank you so much po sa mag-invite sa akin. Sa bumubuo po ng ano, AIM1 Prime Elite, maraming salamat po sa ating president, di ba? Ayan, Mentor Jerwin, and sa ating vice president, Mentor Kevin, and sa lahat ng board of directors natin sa community natin. So, grabe, sobrang, ano, sobrang na-overwhelm ako kasi this is my first time na magsalita dito sa harap ng sobrang daming tao. Grabe naman yan. So, palakpakan niyo naman yan. Ayan, sino po ba yung ano dito? Sino po ba yung mga estudyante? Pakitaas naman po ng kamay. Ayan, grabe, grabe. Sobrang dami ng mga student dito. Tawag dito, sa hindi po nakakaalam, galing po ako sa Bicol University. So, sino po ba ang mga taga Bicol University dito? Pakataas po ng kamay. Ayun, marami din. Ayan. So, galing po ako ng Bicol University. So, ipapaano ko, i-share ko lang din po yung slide ko dito. Ayan. So, paano ba ito? Ayun. Ayan. So, nakikita naman po. Nakikita naman. Ayan, so anyway, my name is Arnel Corollo. I'm Coach Nel. And I am a college graduate from Bicol University. So, galing po ako ng university. Ang course ko po nung college is entrepreneurship. So, bale, last year lang ako nag-graduate sa Bicol University. Ayan, rising star po ng community natin. At the same time, 5 digits earner din po dito po sa community natin. And syempre, di ba, proudly represent, di ba, official AIM1 Prime Elite member po tayo. Ayan, palakpakan naman po natin. So, ayan. So, nandito po ako sa inyong harapan para po i-share po sa inyo, di ba, yung naging journey ko dito po sa community natin. So, ano po ba naging journey ko dito? So, papakita ko lang po sa inyo yung ako po dati. Okay, ako po dati. So, paano naman po ako? Thank you so much pala sa ating, ay, oh, nasa akin pala yung clicker, sorry. Ayan, click na lang natin. Saan ba? Ayun. Ayan, so makikita niyo po dito, ito po ako before. So, ayan. Ayan. So, ito po yung ano namin, school namin, Bicol University Tabaco Campus. So, I'm from Tiwi po. And makikita niyo po diyan, is talagang nagbebenta po ako. Okay, nagbebenta po ako ng mga food. Okay, ito po yung ano namin, yung practicum namin. So, bale, ito po yung tinitinda namin sa loob ng school namin. So, dito po kami, nagtitinda po kami ng pansit luglog sa loob po ng school. At the same time, yung mga kakanin. Ayan po si ma'am, di ba? <laughs> Ano pa po ako dyan, naka-uniform pa po ako kasi that's the time po talaga na Syempre, hindi ako nagpapasupport sa family ko kasi nga, wala rin pang support sila sa akin. So, bilang isang estudyante, syempre, kung kaya naman talaga maghanap ng pagkakakitaan, so pwede naman talaga siyang gawin. So, ayan, nagtinda po kami sa loob ng school namin and I am part of varsity player po ng school namin. So, palakpakan nyo naman yun, di ba? <laughs> So, ayan po yung team namin sa Bicol University Tabaco Campus. At the same time, nakita niyo po dito, naghuhugas po ako. So, ginagawa ko din po yung mga talagang ginagawa ng isang estudyante na, syempre, sa sarili niya din para sa pag-aaral niya. So, ayan po ako before po ako na-involve dito po sa community natin. So, ano naman, ano nangyari sa akin nung na-involve po ako dito sa community natin? So, pa-check po, ay, sa akin pala. Ayan. Ayan. So, nakagraduate po ako ng college. So, ito po yung picture ko nung graduation namin sa Bicol University. And ang kagandahan dito sa atin, kasi bilang estudyante, bilang fresh graduate, habang nag-aaral ako that time, na-encounter ko tong opportunity. Okay, nakita ko sa online yung AIM1 Prime Elite. And at the same time, nag-inquire din po ako. Okay, nag-inquire po ako sa Facebook. And at the same time, nakausap ko po yung ano sa ano natin, sa community natin, and talagang nakatulong sa akin. Okay? So, ito yung graduation ko. So, bali, nakagraduate po ako ng college with my own, di ba? Napaaral ko po yung sarili ko. Kasi po, ano tawag dito? Yun, ano po ako, scholar po ako ng Bicol University. So, ang binabayaran ko lang po doon, mga miscellaneous fee lang, mga miscellaneous fee lang. So, hindi na ako naghihingi sa parents ko ng, syempre, pambayad doon, di ba? Kasi kaya ko naman siya pala. Okay, so habang nag-aaral ako, ginagawa ko itong opportunity, and ito nangyari sa akin. Nakagraduate ako ng college, di ba, sa Bicol University, na talagang I'm so proud. And syempre yung family ko kasi ako yung estudyante na talagang nagawa ko din, di ba, na pag-aralin yung sarili ko, na hindi na ako nagpapasupport sa family ko. Okay, so ito, mga achievements natin, kumita na tayo dito ng 70,000 pesos dito po sa ating opportunity. Grabe. And at the same time, syempre, nakakapag-travel din tayo. So, ayan kagandahan dito sa atin kasi kumikita ka na, may free incentive travels ka pa. Okay? So, palakpakan nyo naman yon. Ayan. Ayan. At the same time, syempre, hindi lang naman dito sa atin kikita ka. Kasi common yung kikita ka dito sa opportunity natin. Pero yung baguhin yung sarili mo, yung mindset mo, pagdating sa self-esteem mo, syempre at the same time, sa sarili mo, kung paano ka mag-isip, yun po ang pinakamagandang resulta po dito sa community po natin. Okay? So, ayun, tawag dito, Ay, next. Ayan, ito po yung aking parents, di ba? Ayan, so bakit ako nakapag-isip na gawin po, okay? Kahit na talagang natatakot, kahit may duda, so bakit po ako na-push na gawin? Okay, maging part po ng AIM 1 Prime Elite because of my parents. Ayun. So palakpakan mo naman yung parents ko. Ayan, ang both parents ko po is senior citizen na. Okay, so realization po para sa mga estudyante, sa mga college graduate dito katulad ko, na kailan pa tayo magi-give back sa family natin? 'Di ba? Kailan pa natin mabibigay sa kanila yung gusto nila bilang isang anak, di ba? Na talagang makakatulong sa atin na, syempre kahit pa paano, kahit nandito pa sila, di ba? Habang nandito pa sila, mabigay na natin yung talagang deserve din nila. Kasi alam natin na hindi sila habang buhay nandito, di ba? So, yun ang kagandahan kasi etong community natin, ibibigay sa atin yung ganda, di ba? Yung para makatulong tayo sa family natin. Gaya po na nangyayari sa akin right now. Okay? So, ayan, last na lang po, di ba? Siguro, before ko po sabihin yan sa inyo, gusto ko pong mag-ano lang sa inyo, sa lahat po, di ba? Ng mga estudyante dito, naririnig niyo man po ako, mga unemployed, kasi marami po talaga mga nag-graduate ng college na right now, wala silang trabaho. Okay? Undecided sila sa kung ano po yung gusto nila. Okay? So right now, ito pong nangyari, ito, bakit po kayo nandito is may purpose po siya. Okay? So may purpose po ito na talagang makakatulong sa inyo kung para mag-decide po kayo sa kanya-kanya niyong sarili. Okay? So para sa mga estudyante dito, pwede niyo to gawin part-time kasi yun yung ginawa ko before. Part-time, bakit mahalagang mag-part-time kayo ng isang opportunity na makakatulong sa inyo? First, di ba, financials. So, pwede kayo habang nag-aaral, pwede niyo gawin. So, magkakaroon kayo ng additional source of income habang nag-aaral, katulad na nangyari sa akin. Di ba? Ngayon, kagandahan doon kasi hindi niyo to gagawin mag-isa. Katulong niyo po ang buong community po ng AIM 1 Prime Elite. Palakpakan naman po natin yon. Ayan. Ayan. So again, ayun. Yun ang kagandahan. Para mag-decide lang po kayo katulad nangyari sa akin. Nag-decide lang po ako, nilakasan ko po yung loob ko kasi I know for sure na kung kaya ko, alam ko kayang-kaya nyo din. Di ba? Kayang-kaya nyo din. Kasi isa lang naman akong typical na estudyante na may pangarap makatulong sa family. And because of this community, talagang nakatulong sa akin kung bakit right now, di ba, nandito na ako. So ito lang, message ko na lang din sa inyo, if you never try, you never know. Very common po yan, di ba? If you never try, you never know. Kung hindi nyo susubukan, I know for sure na hindi nyo malalaman kung gaano kaganda ang opportunity ng AIM 1 Prime Elite. Maraming maraming salamat po. Abalik ko na po sa aking pinakamagandang host.